Isang mapagpalang araw mga kalingap, mga kababayan, ano? At ayan na, mayroon na naman tayong pupuntahan. Medyo may kalayuan itong barangay na to, no? Ito daw ay single dad. So mga kalingap, mga kababayan, sa kasalukuyan, kasama pa rin natin sila Willie Vlogs, no? At siya naman ang nagturo uli nito. Kaya mga kalingap, mga kababayan, tara, samahan nyo kami at alamin natin ang kwento ng inilapit na to sa atin. Let's go. Oh, ang daming ano, pananim sila rito. Hello po. Tay. Oh, may mga aso. Good morning po. Kumusta si tatay?
Maray pa man.
Yan. Saan yung bahay niyo, tatay, ito?
Ito po.
Anong pangalan ni tatay?
Edwin Lopez po.
Edwin Lopez, ilan taon po?
forty-two.
forty-two. May asawa po.
Wala na, sir.
Bakit?
Namatay na.
Ah, naging balo kayo.
Uh,
Ilan po ang anak ninyo?
yung dalawa.
Asan po sila?
Andyan yung isa sa ano, andyan no, sa kabila.
Ilan taon na?
Ano na ang si
eleven years old. Ano yan? Panganay, bunso?
panganay po.
Yung pangalawa.
Pangalawa, andun sa ano ko, kapatid.
Bakit nandun siya?
Eh, kinuha nung kapatid ko dahil mahirap ng ano eh. Mahirap ang buhay doon.
Ilang taon na siya?
Ano na yun, limang taon na.
Ah, five years old. Kailan pa siya nandoon sa kapatid ninyo?
Matagal na yan, sir. Wala nung nawala na yung nanay niya.
So, ilang taon nang patay yung asawa mo?
Ano na, apat na taon na.
Five years na. Oo. So, ano yung trabaho mo ngayon, kuya?
Wala pa, extra extra, magkarga lang ng kopra.
Hmm. Maliban doon sa pagkakarga o bilang isang kargador ng kopra, eh, ano pa yung another na trabaho mo?
Yun, dito lang sa koprahan din. Pagka mayroong ano, mayroong makukuha dito sa Nyugan, dito ang gawa.
So, itong nyuga na to, kuya, ikaw yung nag-aalaga.
Oo, pinapalagaan lang sa akin to.
Kumbaga, ik- ikaw ay tenant dito.
Oo.
Oh. So, tatay, baka pwede upo tayo?
Dito po.
Yun. Kanino mga manok to, tatay?
Uh, ano?
Akin yan sir, yung iba.
Mm, yung iba.
Yung iba sa ano ko, sa may-ari nito.
Ah, sa may-ari ng ano, lupa. Ito palang bahay mo, tatay. Oo.
Wala nga eh. Hindi mapalitan ng bubong.
Oh. Grabe naman yung sitwasyon mo dito, tatay. Mm, may nag-recommend kasi sa iyo, tatay, na baka daw pwede na mapuntahan namin kayo at uh, malaman din ang sitwasyon ninyo, no? Kaya, ayun, nakarating kay Willie Vlogs, kaya inilapit din kayo sa akin. So, ang trabaho mo, tatay, ay isang nagkakarga o naghahakot ng mga kopra.
Oh.
At kung mayroong ano dito, makukupra, eh ikaw na yung nagkukupra dito. Ilan taon ka nang nakatira dito, tatay?
Tatlong taon pa lang kami dito.
Ah, three years. Every time na magkukupra ka dito, mga magkano naman inaabot ng ano niyan, pag nakopra na, mga magkano naman?
Hmm, kung minsan, inaabot din ng limang libo. Yan.
Yung sa limang libo na yun, eh, magkano naman ang para sa iyo?
Ano lang, dalawang libo lang sa akin daw.
Ano yung kuprahan dito? Uh, sa isang taon, ilang beses ko magkupra?
Dalawa.
Oo, oh, medyo matagal-tagal.
Tagal na.
Grabe, no? So, kumusta naman yung yung ibang pamumuhay ninyo dito na kasama itong anak mo na panganay ba?
Ano, ano rin, maayos-ayos lang kaunti. Pag makakuha ng kaunting pera, eh, nakakabili rin ng pagkain. Pagka, pagka ano eh, wala talaga magkuha.
Nag-aral na ba itong anak mo?
Opo.
Anong grade siya?
Grade four pa.
Ah, grade four pa lang. Yun nga, yung bunso mo ka mo ay nalayo sa'yo. Dahil siguro walang nag-aalaga or mag-aalaga.
Oo nga sir.
Kumusta naman ang sitwasyon niya doon?
Ayos lang sir.
Ano yung nag-aalaga doon? Kapatid mo na babae o kapatid mo na lalaki?
Lalaki.
Ah, kapatid mo rin na lalaki. So may pamilya din siya.
Mayroon din sir.
Oh.
Ah, pinunta kasi namin dito, kuya, yung malaman yung sitwasyon ninyo. Sitwasyon ng pamumuhay, kung okay ba, hindi ba kayo nahihirapan. Yun lang naman yung gusto namin malaman. Yung pamumuhay ba ninyo nung nabubuhay pa yung misis mo, kumusta naman?
Ano pa rin, ay hindi naman nagbago. Kasi maano talaga ang buhay pagka wala ka talagang permanenteng trabaho. Eh, noon ay mag kala ko noon ay ano na yung diretso na yung trabaho ko doon, nakapasok ako doon sa ano, high school. Kala ko tuloy-tuloy na akong may trabaho. Wala rin, pinalis din.
Hmm.
Kaya naghanap na lang ng iba yun. Naka, may nagkukuha rin dito ng karga, magkarga. Yun, pa extra-extra lang ako.
So hindi naman permanente pa rin yung iyong trabaho na yan?
Hindi, sir.
Oh.
Extra-extra lang pagka may dumating na ano, dumating na truck, pupunta na ako rito. Kaya magkakarga.
Hmm. Okay. So, yun nga, ah, naikwento mo na ikay balo, no? At uh, four years ng balo. Buti hindi ka naman nakapag-isip na, siyempre, medyo matagal-tagal na, hindi ka nakapag-isip na, kumbaga, maghanap ng another.
Na, hindi na, hindi na ako, kinain ko na sa buhay ko, nagkako, ito na lang nag, anak ko na yung kas-, kasama ko dito sa bahay.
Kumbaga, sa mga anak mo na lang ipopokus yung ikaw.
Oo.
Pero yun nga, yung anak mo na isa ay hiwalay din sa'yo.
Hiwalay nga.
Kumusta naman yung sitwasyon niya doon? Sa palagay mo ba, okay naman siya doon?
Hmm, kaya siguro maayos din naman dahil yung anak na isa may trabaho na rin. Siguro naka, ano na, pagka ano, pupuntahan ko rin doon pagka ano, pagka may pera na ano, pupuntahan ko siya doon, binibigyan ko rin ng kahit na isang daan.
Oo.
Ah, kako, makakatulong na rin sa kanya dahil pumapasok na rin yun eh.
So, babae ka mo siya, no?
Babae po siya.
Yun nga, kung ano talaga, dapat eh, magulang ang mag-aalaga sa kanya, no?
Oo nga.
Or magkakasama kayo. Tay, pwede bang maikwento kung ano yung naging sanhi ng pagkamatay ng iyong asawa?
Eh, ano kasi yun, sir? May nagkasakit siya dahil ano nga, sa ang sakit niya ano sa baga. Eh, pinagamot ko dun diyan sa bayan. Yun nga sabi ng doktor, may sakit nga sa baga. Eh, binigyan ng gamot. Pagka pinainom ko ng gamot, hindi naman iniinom.
Oo.
Tinatapon lang yung gamot. Eh, kako, hindi ka gagaling yan. Nga, pagka ano, iniinom, ako bahala ka kung ayaw mo uminom. Hindi ko na naman napilit. Yun na, humina nang humina siya. Dinala ko na doon sa ano, sa Albay. Eh, pagdating doon, ganun pa rin, binibigyan ng gamot ng doktor, ayaw inumin. Kako, talaga hindi ka gagaling. Ay, pagka ano, mag mag-iisang buwan na kami, yun nga, sabi ko sa tiyuhin niyang ano, lalaki, kako, ilabas na natin to at hindi gagaling na to, hindi naman nainom na gamot. Pagka ano, linabas na nga namin. Talagang wala talagang swerte siya, eh, namatay na.
Oo. So yun nga ang nagiging problema, no? Ika nga eh, pag ayaw mong tulungan ang sarili mo, kahit anong tulong sa'yo, wala talagang mangyari.
Wala, wala talagang mangyayari. Tutulungan mo, ayaw naman mag ano ng tinutulungan.
Mm.
Ano eh, pag pinapagamot ko yun eh, di, ano, pasan-pasan ko yung paakyat dyan dahil yung bahay namin dyan pa sa baba dati.
Mm.
Pasan ko yung pataas para mapagamot lang siya. Ayaw talagang mag, ano eh, kumbaga sa ano, ayaw niyang gumaling. Dahil pagka ginap, painumin mo ng gamot, ayaw inumin. Hindi talaga kako ikaw gagaling.
So ilang ilang taon din siya na may sakit na ganun?
Isang taon pa lang siyang may ano noon, may sakit. E kako, aga, magagaling ka dahil maagapan natin yung pagpagamot sa'yo.
Mm.
Kaya hindi nga talaga gagaling dahil ay hindi nga inom ng gamot.
Nagiinom ng gamot.
Eh, kung uminom siya ng gamot, anim na, sabi ng doktor, anim na buwan, gagaling ka na niyan.
Yun.
Pagka dire-diretso ang inom ng gamot.
Mm.
Eh, hindi naman talaga napipilit uminom ng gamot. Kaya ako nasa sayo na yan kung ayaw mo talaga gumaling.
So nung nagkasakit siya ng ganun, Yung bunso ninyo ay ipinanganak na.
Hindi pa ho. Nasa ano pa siya, nasa buntis nga.
Ah, buntis. Ay baka ayaw niyang uminom ng dahil dun sa bata.
Ewan ko.
Sa mga naririnig ko lang, na pagbuntis ang isang nanay, eh, hindi pwedeng mag-inom ng gamot. Baka yun ang iniingatan niya. Wala naman siyang naikukwento sa'yo.
Wala naman.
Oo.
Pero nung pagka ano, pagkapanganak niya, ganun pa rin, pinapainom ko ng gamot. Ayaw talaga.
Ayaw niya talaga. Oh. Ilan taon siyang namatay nun, tatay?
Ano pa lang yun, twenty, twenty-five ata yun, namatay siya.
Oo, batang-bata pa.
Kahit yung tiyahin niya, nagagalit din dun eh. Dahil nga ayaw nga uminom ng gamot.
Mm-mm.
Hinahayaan na ng tiyahin na bahala ka niya kung ayaw mong uminom. Hindi ka talaga niya gagaling.
So, yun nga tatay, ano, ang inaano namin dito yung sitwasyon ng pamumuhay ninyo. Kasi kami ay nasa Team Kalingap nga, ang hinahanap namin ay mga kagaya ninyo na sitwasyon. Pero inaalam muna namin kung okay naman ba yung inyong pamumuhay, ah, nakakaraos naman sa araw-araw, na kumbaga eh, hindi naman nahihirapan. Yun ang gusto lang namin malaman, tatay, no? Yun nga, Kuya Edwin Lupis, ano, ah, ulitin ko, no? Sa pamumuhay ninyo dito, nakasama itong isa mong anak, hindi naman kayo nagkukulang.
Pagka may, may trabaho, may pagkain. Pero pag wala, talagang mahirap na wala talagang makakain.
Oo.
Eh, sabi ko sa anak ko, pagka wala akong trabaho, pagka wala kaming kakainin, pinapapunta ko na lang dyan sa mga kapatid ko. Ako, pumunta ka doon, humingi ka ng pagkain mo. Eh, ako, kaya kong hindi kumain ng isang araw. Ako, ikaw, hindi ka tatagal ng isang araw na hindi kumain. Kaya pinapapunta ko siya dyan.
So, inuutosan mo na lang siya.
Inuutosan ko na lang, sir, pagka ano.
So, ang ano ninyo dito, tatay, talagang kung sa hirap ang pag-uusapan, mahirap talaga.
Mahirap talaga, sir.
Sa isang katulad ko na scouter ng uh, Team Kalingap, uh, sana ma sa mga kapitbahay mo makapanood ka ng mga ginagawa namin dito, no? Sa katulad na lang ng mga vlog ni Kuya Val Santos Matubang, na siya talaga ay talagang tumutulong or nakakatulong sa mga ganitong sitwasyon. Pero yun nga, Kuya Edwin, uh, sikap, samahan na rin natin ang pagdarasal, ano, na makaahon tayo sa ika nga eh, laylayan ng kahirapan natin. At ako naman po ay hindi nangangako, no, kung mayroon pong makakapanood ng video ninyo na to at uh, may magpaabot ng tulong para sa inyo, no, huwag po kayong mag-alala kahit na ganito gaano kalayo ang lugar na to ay uh, ihatid po namin dito. So sa ngayon po kami ay nasa uh, araw o oras ng pag-i-scout. Kumbaga, naghahanap kami ng mga kagaya ninyo. Kaya kung ano, kuya, mayroon dumating na para sa inyo, no, huwag po kayo mag-alala. Ihatid po namin. Sa ngayon po, pagpasensya po muna, no, kasi kami ay nasa pag-scout lang muna. So yun, maraming salamat po, uh, Kuya Edwin, uh, sa pagbahagi ng kwento ng inyong pamumuhay. Sana sa next, makausap ko o maka makita ko rin yung inyong anak, no? Ayan.